Bebang, Iska, Prencess. Kayong tatlo, iniimbitahan kong maglaro ng Squid Game Season two.
Diba? Kapag naglaro tayo ng Squid Games, nakakatakot yun. Oo, lalo na kapag nandiyan si Kokowa Manika. Hay, pulang sundalo! Ayaw namin maglaro ng Squid Games! Nakakatakot si Kokowa Manika! Nananakit siya! Tama! Hindi kami sasali! Masama yung Squid Game!
Bago kayo magdesisyon, ipapakita ko muna sa inyo ang papremyo kung kayo'y mananalo sa Squid Game.
Bebang! Iska! May premyo daw!
Ito ang makukuha niyong premyo kapag kayo ang nanalo at naglaro sa Squid Game.
Pera! Ang dami!
ten thousand pesos lahat ito kapag kayo ang nanalo.
Wow! Gusto ko yan! Para makabili ako ng maraming pagkain! <laughs> Ako din! Para mabigyan ko si Mama pambiling bigas! <laughs> Yung ten thousand na yan, ilalagay ko sa piggy bank ko! Mapupuno na yon! <laughs> Ano, Bebang? Iska! Sasali ba tayo sa Squid Games? Malaki yung papremyo! ten thousand! <laughs> Malaking pera nga, pero delikado. Baka mapahamak tayo. Nakakatakot maglaro ng Squid Game. Hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin. Basta ako, gusto ko maglaro.
Bebang, Iska, Prencess, meron akong dalawang button, ang check at X. Kung madami ang pipindot sa check, tutuloy ang laro. Pero kung X naman, hindi na matutuloy ang larong Squid Game.
Ay, George, sasali din ako. Meron din akong card.
Halika rito, Boyong. Magsisimula na ang botohan.
Pulang Soldier, ako na po yung unang boboto. <laughs>
Mamili ka na, Prencess. Pipindutin ang check o pipindutin ang X.
Dahil gusto ko ng ten thousand, pipindutin ko yung check. <laughs> Yari, maglalaro si Princess. Check yung pinili niya.
One point na sa check. Iska, ikaw naman ang mamili.
Iska, piliin mo yung check. <laughs> Huwag, Iska, X yung piliin mo. Giyahin mo ko para maglaro tayo. Ano kayang pipiliin ko? Yung check, may one point na. Yung X, wala pa. Ito na lang pipiliin ko.
One point na sa check, one point na din sa X.
Ano ba yan? Parehas ng one point.
Boyong, ikaw naman ang sunod.
Dahil gusto ko maglaro ng Squid Game, check yung pipiliin ko.
Two points ang check, one point sa X.
Yahoo! Two points na kami! <laughs> Yari! Lamang na yung check! Bebang, ikaw na yung susunod!
Oh, no! Ayaw ko maglaro ng Squid Games. Natatakot ako. Bebang, huwag kang diwag. Pindutin mo yung check. Bebang, huwag! X ka na! Pindutin ang check! Pindutin! Pindutin!
Oras na para magdesisyon, Bebang. Mamili ka. Check o X.
Alam ko na yung pipindutin ko. Yay! Parehas two points! Hindi matutuloy yung laro! <laughs> Ano ba yan?
Ang score, dalawang puntos sa check, dalawang puntos sa X. Ibig sabihin, tie.
Ako po po ng sundalo! Bumoto din po ako!
Sino yun?
I'm Legend Tana, senyorita, ang baho mo.
Thanos? Ang liit!
Thanos, halika na rito. Mamili ka, check o X.
Let's go!
Yes! Check yung pinili ni Thanos! <laughs> Yari! Panalo yung check!
Ang resulta ng botohan, tatlo para sa check at dalawa sa X. Dahil dyan, matutuloy ang larong Squid Game. Ang unang laro ay magaganap bukas na, kaya players, humanda na kayo.
Nasaan ako? Bakit ako nakatulog? Ang sakit ng ulo ko! Yahoo! Ang saya ko! Tropa ko si Thanos!
What's up, Boyong? Welcome to Thanos World.
Princess! Iska! Okay lang ba kayo? Okay lang naman ako, Bebang. Pero tignan niyo ho! Iba na yung suot natin! Oo nga no! Kulay green na yung damit natin! Parang player sa Squid Game! Bebang! Iska! May number tong damit ko! Number fifteen! Ayoko nito! Ako din! Number ten yung damit ko! Sa'yo, Bebang! Sa akin naman, number twenty! Ayoko number fifteen! Gusto ko number one! Yes! Ako yung number one! Ikaw, Thanos! Ang number mo?
one hundred!
Oh no! Ayan na si Red Soldier! Yari! Magsisimula na yung laro! Yes! Maglalaro na tayo ng Squid Games! <laughs>
Players, humanda na kayo. Ito na ang inyong unang challenge.
Ano yan? Katol? Manghuli ba tayo ng lamok? <laughs>
Makinig kayong lahat. Ang challenge na ito ay tinatawag na kambal na katol. Kailangan niyong paghiwalayin ang dalawang katol na magkadikit.
Ang dali naman ng challenge! Ginagawa kayo sa bahay eh! Very, very basic! <laughs>
Tandaan, dapat hindi maputol ang katol kapag pinaghiwalay. Kung ito'y naputol nyo o nabali, ibig sabihin, tanggal na kayo sa laro.
Tama na ang daldal po ng sundalo! Simula na ang laro!
Sige, magsisimula na tayo. Ikaw, player number fifteen, ang unang maglalaro.
Si Princess yung unang natawag! Kayang-kaya ko yan! <laughs>
Player fifteen, sa loob ng thirty seconds, dapat napaghiwalay mo na itong katol.
Princess! Galingan mo! Para hindi ka matalo!
Princess, humanda ka na.
Ready na ako! <laughs>
Timer starts now.
Madali lang to! Kaya-kaya ko ito paghiwalayin! <laughs> Ayan na! Malapit ko na mapaghiwalay! <laughs> Sana mapaghiwalay ni Princess! Balihin mo na yung Princess para out ka na! <laughs>
fifteen seconds na lang.
Oh Naku! Malapit na yung oras! Hindi pa ako tapos!
nine, eight, seven,
Princess! Dahan-dahan ka lang para hindi maputol!
five, four, three, two.
Ito na rin, charger! Tapos na ako!
Player fifteen, pasado.
Yay! Ang galing ko! Napaghiwalay ko yung katol! <laughs> Kinabahan ako dun ah! Akala ko matatalo si Princess!
Dahil pasado ka na, player fifteen, pwede ka nang lumabas. Ikaw naman, player one hundred, ang susunod.
Go, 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 Thanos! Galingan mo!
Kaya kaya ko, my friend!
Thanos! Thanos! Thanos!
Player one hundred, simulan mo na ang laro. Huwag mong puputulin ang katol.
Thanos! Mag-ingat ka! Thanos! Dandan ka lang para hindi ka ma-out!
Paano to di ako marunong?
Thanos! Huwag kang kabahan!
Lagot, naputol.
Oh no! Yari! Nabali yung katol ni Thanos!
Player one hundred, tanggal ka na.
Wag!
Ah! Thanos! Thanos, my friend! Kawawa naman si Thanos! Natanggal na siya sa laro!
Dapat galingan ko! Ayokong matalo!
Player number twenty, ikaw na ang susunod.
Yari! Ako na yung susunod na maglalaro ng Squid Game!
Player number twenty, halika na dito. Paghiwalayin mo ang kambal na katol.
Red Soldier! Ayoko! Hindi na ako maglalaro ng Squid Game!
Pag-isipan mong mabuti, Bebang. Itutuloy mo ba ang laro o susuko na?
Hindi ko na alam yung gagawin ko! Kasi nakita ko si Thanos! Pinatukan siya ni Red Soldier! Kawawa naman siya! Oh, no. Bebang, huwag kang matakot! Ituloy mo yung laro! Kaya nga, ako nga, pasado sa challenge eh! Kaya huwag kang sumuko, Bebang! Pero baka matalo ako, Princess! Maputol ko yung katol! Boo! Takot si Bebang! <laughs>
Ano ang desisyon mo, player twenty? Itutuloy ang laro o aayaw na?
Kung ako sa'yo, Bebang, huwag ka nang tumuloy para wala na kaming kalaban! <laughs> Bebang, lakas mo yung loob mo! Ituloy mo yung laro! Mapuputukan ka din ng pulang sundalo kapag umatras ka! Tama! Lalaban ako, Iska! Sige po, Red Soldier! Maglalaro po ako! Yes! Maglalaro na si Bebang! <laughs>
Halika na dito, player twenty. Ituloy mo na ang challenge. Ito na ang kambal na katol. Dapat mapaghiwalay mo ito na hindi napuputol. Kung ito'y nabali mo o naputol, tanggal ka na.
Sana malagpasan ko tong challenge na to. Kaya mo yan, Bebang! Go, go, go!
Player number twenty, thirty seconds starts now.
Ano bang gagawin ko rito? Hindi ko na magpahiwalay ng katol. Mabilis lang yan, Bebang! Unahin mo yung gilid para hindi mabali!
twenty seconds na lang.
Ang bilis naman ng oras! Hindi ko ba ito natatanggal? Bebang, mag-focus ka ha! Huwag kang mataranta!
fifteen seconds na lang.
Paano ba kasi to? Yahoo! Matatalo na si Bebang! Hindi niya mapaghiwalay! <laughs> Hoy, Bayang! Huwag kang maingay dyan! Ginugulo mo si Bebang eh!
ten, nine, eight, seven,
Konti na lang yung oras ko!
five, four, three,
Bahala na nga!
Ayun! Napaghiwalay na! Nagawa ko! Napaghiwalay ko yung katol! Pulang sundalo! Napaghiwalay ko! Tingnan mo!
Dahil napaghiwalay mo ang katol na hindi napuputol, ikaw player number twenty, pasado sa challenge na ito.
Bebang! Panalo ka na!
Player number twenty, makakalabas ka na.
Thank you po, Lord! Nakapasa ako sa challenge! Prencess! Pasado ako! Tama na iyak, Bebang! Panalo ka naman eh! Kaya dapat masaya ka! Natatakot kasi ako eh! Para kay Iska! Kasi hindi pa siya tapos! Huwag kang mag-alala sa akin, Bebang! Gagalingan ko!
Player number ten, ikaw na ang susunod na maglalaro.
Sana pasado ako!
Player number ten, ito na yung katol, dapat hindi mo to mapuputol.
Mag-ingat ka, Iska! Fighting! Para lahat tayo manalo!
Player number ten, timer starts now.
Basic na basic lang to sa akin! Anong ginawa mo, Iska? Baliw ka na! Mababali ang katol! Walang sundala! Tapos na ako! Eto ha! Wow! Ang galing ni Iska! Natin niya yung katol! Grabe! Ganun lang pala yung technique! <laughs> Walang sundalo! Ano? Pasado ba ako?
Player number ten, pasado.
Yes! <laughs> Ang galing nun ah! Magic!
Player number ten, makakalabas ka na.
<laughs> Princess! Bebang! Yahoo! Pasado kaming tatlo! <laughs> Ang galing natin, Bebang! Iska! Nalagpasan natin yung challenge! <laughs> Kaya nga eh! Yari! Ako na lang yung natitira!
At ang panghuli, ikaw player zero zero one, ang susunod na maglalaro.
Kaya-kaya ko yan! <laughs> Sana makapasa din si Boyong, katulad natin! Magpatalo ka na lang, Boyong, para kami na yung panalo! <laughs> Hindi pwede, no? Ako dapat yung manalo sa prime mong ten thousand!
Player number one, ito na ang iyong kambal na katol. Dapat mo itong mapaghiwalay na hindi napuputol.
Akin na yung pulang sundalo! Ang dami mong daldal!
O ito.
Kaya-kaya ko to! Basic na basic lang to!
Tandaan mo, kapag nabali o naputol mo ang katol, out ka na sa laro.
Boyong, galingan mo! Para pasado ka!
Player number one, humanda ka na. Timer starts now.
Madali lang to sa akin. <laughs> Boyong, dahan-dahan ka lang. Baka mabali ang katol. Relax ka lang, Bebang. Hindi ko to mapuputol.
twenty seconds na lang.
Sabi ni Princess, sa gilid lang daw yung unahin ko. Ayan! Natatanggal ko na!
fifteen seconds.
Oh no! Konti na lang to! Go Boyong! Go Boyong! Baliin mo na ang katal! <laughs> Princess, huwag ka naman ganyan! Gusto mo ba maputukan si Boyong ng pulang sundalo? Kanina nga, inasar ka niya, Bebang eh! Kaya dapat gantian siya!
ten seconds na lang. nine, eight, seven, six,
Ayan na! Malapit ko na mapaghiwalay yung katol! Ah, yari! Nabali!
five, four, three.
Red Soldier! Tignan mo ho! May aeroplano sa taas!
Nasaan?
Kailangan kong mapagdikit to! Mabuti na lang, may pandikit ako dito! Hoy, Boyong! Anong ginagawa mo? Maduga ka! Red Charger! Tignan mo si Boyong, oh! Ayan! Okay na!
Player zero zero one, tapos na ang iyong oras. Nasaan ang iyong katol?
Ito na po!
Dahil hindi naputol ang katol, ikaw player zero zero one, pasado.
Yes! Nalagpasan ko yung challenge! <laughs> Ang galing mo, Boyong! <laughs> Yay! Pasado tayong lahat! Pati si Boyong! Ang galing-galing ko talaga! Madaya!
Player twenty, Player ten, Player fifteen, at Player one. Kayo ay nanalo sa Kambal Katol Challenge.
Yahoo! <laughs> Panalo tayo! <laughs> Joe!
Dahil dyan, katulad ng pinangako ko, kayo'y makakatanggap ng premyo.
<laughs> Ano to?
Hoy, pulang sundalo! Bakit may banid lang to? Sabi mo ten thousand! Kaya nga, niloloko mo ba kami? Sabi mo, ten thousand, tapos may banid lang yung binigay mo? Ibigay mo yung premyo namin! Ayaw namin tong five hundred! Ayaw namin to! Gusto namin yung ten thousand!
Makinig kayong lahat. Ibibigay ko lang sa inyo ang premyong ten thousand kung kayo ay makakapasa sa challenge ni Kokowa Manika na red light, green light.
Ano? Si Kukuha Manika? Si Squid Game Dan? Bebang, ayoko maglaro kay Kukuha Manika! Ako rin, Iska! Takot ako sa kanya! Yari! Ano kaya ang challenge kay Kukuha Manika?
Kayong lahat ay boboto kung ipagpapatuloy niyo pa ba ang laro o hindi na. Ikaw, Bebang, ang unang boboto.
Red Soldier! Ayoko na po maglaro ng Squid Game! Ako din! Hindi na ako sasali! Ayoko na magpatuloy! Ako pulang sundalo! Gusto pang maglaro! Kahit si Kukuha Manika yung next challenge, magpapatuloy pa rin ako!
Dalawa na ang bumotong hindi magpapatuloy sa laro at isa naman ang magpapatuloy sa laro. Ikaw, Prencess, ang hindi pa bumoboto. Ano ang desisyon mo?
Hmm, kulang pa tong pera ko. Gusto ko yung ten thousand. Pero Prencess, mapapahamak tayo kay Kukuha Manika. Mahirap yung challenge niya. Kaya nga, mamili ka, Prencess, ten thousand o mamamatay ka. Piliin mo yung ten thousand, Prencess, para magpatuloy tayo sa laro.
Prencess, ano ang final decision mo?
Red Soldier, napag-isip-isip ko, mas mahalaga yung buhay ko, kaya hindi na po ako magpapatuloy sa laro. Yes! <laughs>
Tatlong bumoto na hindi na maglalaro ng Squid Game. Ibig sabihin, hindi na tayo magpapatuloy sa next challenge na red light, green light.
Ano ba yan? Ang duwag-duwag niyo naman tatlo!
Kayong apat, Bebang, Iska, Prencess at Boyong, maaari na kayong umuwi sa kanya-kanyang mga bahay.
Yahoo! Tapos na yung laro natin! Ligtas na tayo! <laughs> Hindi na tayo maglalaro ng Squid Game, Bebang! Kaya uwi na tayo! Bebang, Iska, may pera na tayo five hundred! Makakabili na tayo ng maraming pagkain! <laughs> Kaso, si Thanos, my friend, wala na. Hindi siya nakaligtas sa laro.
Boss, nalagpasan nila ang unang challenge. Kaso, hindi na sila maglalaro sa next challenge na red light, green light. Anong gagawin ko? Sige boss, masusunod.
Nay! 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 Nandito na po ako! Nakauwi na ako!
Bebang, saan ka galing? Ilang araw na kita inaantay ah. Kasi po, Nay, naglaro kami ng Squid Game ni Iska, ni Prencess, pati ni Boyong. Diyos mio, Bebang, kinabahan ako. Akala ko may masamang nangyari na sa'yo. Mabuti nga po, Nay, ligtas ako sa challenge. Hindi ako napahamak.
Nakauwi na si Bebang. Nakita na niya ang kanyang nanay.
Bebang anak, may masamang balita akong sasabihin sa'yo. Masamang balita? Ano po yun, Nay? Namomroblema ako kasi wala tayong pambayad ng kuryente. Puputulan na tayo ng ilaw. Huwag na po kayo mag-alala, Nay. Tamang-tama. May pambayad na tayo. Ito po, oh. <laughs> five hundred. Wow! five hundred? Saan may nakuha, Bebang? Nanalo po kasi ako sa Katol Challenge ni Pulang Sundalo. Kaya eto ho, binigyan niya kami ng five hundred. Eto po, sa inyo na. <laughs> Maraming salamat, Bebang. Kaso, hindi kasya to. Malaki yung babayaran natin. Ha? Kulang po yan, ay. Magkano po ba yung kailangan nyo? ten thousand pesos lahat to. Wala po tayong ganong kalaking pera, Nay. Kaya nga eh, kaya panigurado, puputulan na tayo ng kuryente. Yari, saan kaya kukuha ng ganong kalaking pera?
Bebang!
Red Soldier! Hoy, sino ka? Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Siya po si Red Soldier, Nay. Yung nagpapalaro ng Squid Game.
Aling Sitang, narinig ko ang usapan niyo ni Bebang. Kailangan niyo ng malaking pera.
Oo, kailangan namin ng ten thousand. Bakit? Bibigyan mo ba kami?
Kung papayag kayong maglalaro ulit si Bebang ng Squid Game na red light, green light, maaari siyang manalo ng ten thousand pesos.
Totoo? ten thousand pesos ang premyo?
Kung siya ang mananalo sa challenge ni Kokowa Manika, bibigyan namin siya ng ten thousand pesos.
Bebang anak, sumali ka na! Maglaro ka na ulit ng Squid Game! Pero Nay, takot ako kay Kokowa Manika. Masama siyang doll. Bebang anak, wala tayong pambayad ng kuryente. Gusto mo ba maputulan tayo ng ilaw? Mm, delikado pong maglaro ng Squid Game, Nay. Baka mamaya matalo ko. Putukan pa ako ng pulang sundalo. Oh, Ganun ba, Bebang? O siya, hayaan mo na. Ako na lang gagawa ng paraan. Makahanap ng pambayad ng kuryente.
Aling Sitang, kung ayaw ni Bebang maglaro ng Squid Game, pwede niyo siyang palitan at kayo ang maglalaro sa challenge.
Sige, Red Soldier! Ako na lang maglalaro para manalo kami ng malaking pera! Nay! Wag! Kung ayaw mo maglaro, Bebang, ako na lang sasali sa Squid Game! Makinig po kayo sa akin, Nay! Mahirap pong maglaro ng Squid Game! Baka matalo po kayo! Wala nang ibang paraan, Bebang, para magkapera tayo. Ako na lang maglalaro.
Aling Sitang, halika na. Sumama ka na sa akin.
Opo. Red Soldier, binabawi ko na. Ako na lang maglalaro ng Squid Games, hindi na si nanay.
Final na ba ang desisyon mo, Bebang?
Oo, ayoko mapahamak si nanay. Kaya ako na lang maglalaro ng red light, green light. Anak, sigurado ka ba? Opo, Nay. Para may pambayad na po tayo ng kuryente. Salamat, Bebang, dahil nagsasakripisyo ka para sa atin. Wala pong anuman, Nay. Basta para po sa inyo.
Bebang, halika na. Nag-aantay na si Kokowa Manika.
Opo. Mag-ingat ka, Bebang ko. Mag-ingat din po kayo, Nay.